Ayan si EJ. Nandito kami ngayon sa Paniqui, Tarlac. Nagba-vlog din yan. Ayan o. Ayan po siya.
Napas ko po ito eh. Ayan na, nagre-recording.
Ayan.
Yan po, yung cellphone ni Papa.
Up, yeah. Ayan, nagba-vlog din yan.
At saka yan si Papa.
Sige.
Yan din parang gray eh. Yung dress ni Mama ko.
Ayan, dito po tayo ngayon sa Paniqui, Tarlac.
Kaya ko i-zoom eh. Patiran mo.
Binigay lang natin yung capital gains pinagbayaran.
Pa, i-zoom mo. Yung wala ka ng zoom?
Ayan.
Pa, i-zoom mo.
MH Del Pilar po to, street na to.
Kaya mo mag-zoom.
Napakainit as usual.
Pa, kaya mo ba i-zoom?
Hindi po.
Sa kamay mo lang i-zoom mo.
Ay, ang galing naman ng batang to. Talaga namang smart.
Ayan po yung cellphone ni Mama. Yan po oh. Yan. Hindi po box yan eh.
Ha?
Hindi po box yan.
Yan.
Rectangular yan eh. Yung cellphone ni Mama. At saka ito din eh. Yung black cellphone. Ito black cellphone ko eh.
Yan na po.
Binigay ni Mama sa akin madami. Ayan po yung traffic.
Eh, si EJ. Oh.
Ayun. Ayun po si Papa. At saka yan. Nagre-recording din sa may red side. No?
Oo nga, red. Ayun, red.
Nagtitita ko eh.
Kita ko.
Nandito po ako. Nagsumastanding ako dito eh.
Ayan na po.
Eh, hindi ako kasa. Hindi ako sumastanding.
At ito, Adesa. Adesa yan.
Alam ko eh, Adesa eh.
Meron din yan sa Paho, ano? May Paho, Caloocan.
Na-stop. Na-pause ko lang, ha? Na-pause ko lang yung sa akin eh.
Iyon, ang mga paligid-ligid dito sa Paniqui, Tarlac. Wala akong makitang paniki. Sabi nila marami raw paniki. Ayan, wala naman. No? Baka sa hapon mo yan lumalabas. Ayan. Ay, naku, dami marami ano rito. Ano na pala to? Marami na rin mga establishmento.
Mainit din. Saksakan ng init. Dito sa Paniqui, Tarlac. Home of the Panikis. Ayan. Ayan po ang batang makulit.
At saka nagre-record din ako eh. Na-pause ko eh.
<laughs>
I-wait ko lang si Mama para i-resume ko.
Ayan na po sila. Tagal naman ni mama mo, nakiihi lang. Matumae pa. Tagal.
Parang tumais na kasi tagal eh.
<laughs> Ano ba yan?
Na-zoom po ako. Ayun.
Eh siya nga, oh.
Itinan mo, na-zoom ko. Yung na-video ko.
Naka-zoom ka nga. Oo nga. Sobra naman zoom yan. Liit mo lang.
X4.0 yung na-zoom ko eh.
Liit mo lang, laki-laki niyan.
Alam ko. Kaya ko iliit eh. O, nagliit ulit.
Oo, liit. Yan, dapat ganyan lang.
Pwede mo din i-zoom eh.
Ano ba yan? Recording ba yan, Jay?
Yes. Eh, hindi.
Patayin mo, sayang.
Naka-resume eh.
Patayin mo muna kasi
Naka-resume eh!
Ah, resume.
May resume eh.
Ah. Okay, you're a smart boy.
Na-stop ko eh. Ang tagal naman. Parang tumae sa spama. Parang tumae.
Tagal, no? Too much eh. Ang nakikita nyo. Galit na galit ang araw. Ayan. Ang tindi ng init. Ayan. Napakainit dito sa Pilipinas. Init oh. Grabe. Tirik na tirik ang araw.
Yan po yung Waze namin. Eh, wala pa rin si Mama eh. Ayun yung pillow niya. Yan yung Waze namin. Yan o, kasi walang volume kasi nagre-recording kami. Kasi hindi pwede ng ano yun? Sounds. Hindi pwede kasi ng sounds eh. Hindi po pwede ng sounds kasi magko-copyright tayo, di ba pa?
Yes, yes. Copyright, kaya wala tayong music.
Mga konting music lang yan. Copyright ka na. Yari ka na. Copyright claim. 5:46.
Ito po ako. Hi. Ito po ako eh.
Ito na. Yan na po.
Ay, wait lang. Maximum recording reads it.
<laughs> Ayan na.
Ito po ako.
Ayos na?
Oo.
Nakikita po eh. Yan yung salamin eh. Hello.
Ayos na. Yan na.
Nagbe-video po ako.
Bye-bye. Dito na.
Sige.
Ayun po si mama ko.
Thank you.
Salamat.
Hi!
<laughs> Anak ko.
Ingat po kayo.
Yan yung anak ko.
Ay, ingat. Bunso niyo po.
Yan yung panganay bunso, nag-iisa.
Ah, kapogi naman.
Nagre-recording ako eh.
Hi.
Hi daw si ate.
Hi.
Ingat.
Ingat.
Sige po, ingat po kayo. Thank you po.
Salamat po.
Nagre-recording ako po.
Aray ko.
Sana, Manila na yan.
Sorry po, na-stop kay.
Oo. Dito yan.
Ipapasok ko ah.
Saan?
Diretso yan, oh. Teka. Going to Manila. Doon ka dadaan sa kabila niyan eh. Okay.
Na tayo.
Walk out na tayo.
Ayun na po, nagda-drive na si mama.
Very good! Ang galing talaga na anak ko mag-vlog.
Baka nakapost yan.
Hindi ah. Tingnan mo.
Oo nga. <laughs> Ay, puta.
Nagbi-video eh. Ayun sa cellphone ni mama.
Video kong mahabaan.
At saka yan yung Alivio, yung red, yung olive, at saka yung ayo, white.
Baka
Ma-drive na po si mama.
Nasaan na tayo? Sige.
Kapit ka, Jay, ah.
Kapit ka anak ko.
Nasaan na ba tayo?
Sa MH Del Pilar, Paniqui.
Anong paniki?
Yung mga lumilipad.
Yung bat, di ba paniki yun, bat?
Bat yun, bat.
Wala na yung bati.
Okay, umaga pa yun, mamayang gabi pa yan.
Make U-turn. Sabi niya, oh, U-turn daw papuntang Manila.
May loko pala tayo.
O, diba?
Ay, naku, sakit. Sakit kamay ko yung
Saan ka naman mag-U-turn?
Kasi doon ang Manila.
BPI, ayun o, yung red.
Bawal naman dyan eh. Ay, may pulis oh. Jay, may pulis oh.
At saka white yung
Jay, may pulis oh.
Ayun ang pulis.
BPI.
Ayun oh.
Ayun
Oh.
Hindi matitita ko eh.
Matitita ka rin yan.
Hindi siya makikita pag hindi binuksan.
Ayan pa, kinukuha yung mga pas, oh. Ayan, oh.
Saan?
Tinitingnan yung mga pas nila.
Ayan po yung Cebuana.
<laughs> Mga naglalakad ba?
At saka yan yung Stone Age Rock and Style Center.
Saan ang U-turn nandyan?
We dare you
Ewan ko, di
Ayan, dami naman
to
iikot.
pulis dito. Oh, tamo.
compare our, ano?
Ayan, maraming mga pulis po rito. Ayan, oh, chine-check nila yung mga pass.
Saka yan po yung lock. Nakalock kami. Nakalock po kami.
Iikot tayo.
Ayan po.
Pagka sinita ka niya, sabihin mo,
Yan po yung lock namin.
diyan lang kami sa kabila.
At saka, eto po, yung red, pare bubuksakan.
No? Saan kayo pupunta? Ay, pa, ano kami?
Pare o-open pala.
<laughs> Pauwi.
Nasaan na?
<laughs>
Ayun yung toy na. At yung toy ko, ayun, ayun, ayun.
Pauwi nang dapat uwi ah.
Eto, ang dami naman ng place. Oh.
Wala bang ibang daan dyan?
Ayun o, U-turn oh.
Talagang dito. Diyan?
Ayan,
Pwede ka ba mag-U-turn dyan? Hindi ba doon?
saan? Hindi ah.
Ayan po yung aircon namin.
Pamahuli kaya rito. Daming pulis eh.
Yung nasa baba ng waist namin.
Ayun. Saan pala ang U-turn?
Yan yung waist namin eh.
May pulis din nga ron eh.
At saka yan
Oh.
Nasaan?
yung
Ayun sa dulo.
Eh dito eh, nag-U-turn siya.
aircon namin.
Eh di dito rin tayo mag-U-turn.
At saka,